Papalag tayo. Yan ang opisyal na direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos at ni National Security Advisor Eduardo Año. Sinong tinakot ng China? Dito proprotektahan raw ng ating militar ang bawat mangingisda. Di tinukoy kung sa papaanong paraan tayo lalaban. Pero talagang malaking gulo to pag may inaresto ang China. Akala siguro matatakot tayo. Nagkakamali kayo dyan, China. At bilang sagot dyan ni Pangulong Bongbong Marcos, ayon i-deploy ang Philippine Navy warship sa West Philippine Sea, lalo na sa parte ng Bajo de Masinloc. Ngayon arestuhin ng China ang mangingisda. Papalubugin talaga yung mga Chinese Coast Guard na yan.
Utos na po ang ating pamahalaan, ang ating Pangulo, si National Security Advisor Eduardo Año ng patuloy na deployment ng ating mga assets sa West Philippine Sea, ang ating Navy at ating Coast Guard po nandyan. So kung sakali man po na magkaroon ng ganitong panghaharas sa ating mga mangingisda, hindi po papahintulutan ng ating pamahalaan yan. At tayo po ay aaksyon dahil ang gagawin ng China hypothetically, because ang sabi po nila June 15, ito ay applicable na. So kung sakali man po na gagawin nila yan sa ating mga mangingisda, poprotektahan po ng ating pamahalaan ang ating mga mangingisda.
Winawasak raw ng mga Pilipino fisherman ang Bajo de Masinloc. Sinasamantala raw ng mga Pilipino ang isda doon kaya unti-unti itong nauubos. Pero sino nga ba ang nangwawasak? China, di ba? Sinisisi pa tayo sa kasalanang Chinese naman ang gumawa. Dito hamon tuloy ng Pilipinas sa Chinese Foreign Ministry, paimbestigahan sa United Nations Convention ang bahaging to ng West Philippine Sea. Dito para magkaalaman kung sino talagang sumisira sa dagat. Ano, China? Kakasa ka ba?
Sinisira pa rin ng Chinese fishermen parts of the South China Sea, West Philippine Sea, and in particular, Bajo de Masinloc. I'm sure the reaction of China will be, that's not true, hindi totoo yan. So, they are preventing us from going inside the lagoon so that in order for the world to find out if China indeed has fulfilled its obligations under international law, buksan natin yung Bajo de Masinloc. So that is our challenge to China. If it considers itself as a protector of the environment, they should open up Bajo de Masinloc to international observers. Let third party, not necessarily the full Philippine Coast Guard, <laughs> not even Philippine groups, because sasabihin na naman nila, gaya nung sinabi nila sa ginagawa ng ibang mga civilian groups, that these are all part and parcel of Philippine propaganda. So,
Di natatakot ang Pilipinas. Di lang kasi Pilipinas ang kakalabanin ng China pag nagkataon, kundi ang buong ASEAN. Dito nanawagan ang Pilipinas na dapat malayang mangisda ang lahat doon nang walang bansang nagdidikta sa mga mangingisda.
the new Chinese Coast Guard regulations ay Contrary to international law, UNCLOS and the UN Charter, wala pong karapatan ang China na mag-aresto o mag-detain or mag-expel ng sino man sa West Philippine Sea without trial. Itong mga regulasyon na ito, hindi po ito pwedeng i-apply sa exclusive economic zone ng Pilipinas, kasama na rin ng Vietnam, Malaysia, Brunei, Indonesia, or the Philippines. Ito po ay bahagi ng kanilang scare tactics para ma-intimidate at ma-coerce tayo. It is provocative and escalatory at hindi po tayo magpapa-intimidate sa kanila. In fact, ang panawagan natin sa ibang mga bansa, patuloy tayo na mangisda dyan, patuloy tayo na gumalaw dyan at huwag pansinin itong illegal na regulasyon mula sa China.
Kayo, sa tingin nyo, tama ba ang aksyon ni Pangulong Marcos na pumalag laban sa China? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.